May tanong ako sa'yo. Makulit ka ba? Eh, wag ay. Ako aalis ako 'pag makulit ka. Promise, hindi ako nagbibiro. Tingnan mo ang hilig-hilig mo sa tsokolate. Pinampukpok mo pa yun, ang galing.
Apangkan ang palo-palo.
Ano bang palo mo?
Yung ipi.
Yung ipis na kinuha mo?
Ipi.
<laughs>
Tapos sumabog na yung candy niya.
<laughs> Eh, ikaw?
<laughs>
Max, ako na, ako na lang, ganito na ang tanong ko sa'yo. Makulit ba si Achi? Hindi? Wow! Promise? Ikaw, makulit ba si Maxi Prim? <laughs> Nagko-cover pa kayo ng isa't isa, ah. Paano mo nasabing hindi siya makulit? Sige nga. Paano mo siya nasabing hindi siya makulit? Dali. Dali, paano?
Hindi siya niya kasi ako ng pagkain.
And then?
Tapos sabi niya hindi ko daw sasabihin yung makulit siya. Ako din.
Ano?
Makulit ka. Makulit ka.
Sinabi niya sa'yo, sabihin ko daw sa sabihin mo daw sa'kin wag siya makulit? O makulit siya, sabihin mo sa'kin makulit siya?
Ako makulit siya? Hindi. <laughs>
Ano nga, makulit siya, hindi?
Hindi.
Promise? Hindi nga.
Hindi nga.
Grabe ka sa candy talaga. Ikaw, grabe ka ba sa candy?
Wait, just twenty thousand million pati sa chip, twenty thousand million.
Pati saan?
Sa chip, twenty thousand million.
<laughs> Eh, makulit ka ba?
Hmm, hindi.
Weh! <laughs>
<laughs>
Promise? Huwag mo hawakan.
No.
Makulit ka, hindi?
No, kulit.
Uh, weh.